Il ne va pas venir aujourd'hui. Donc je retourne à la maison.
Mabuk sini, mabuk.
Some people say it was maybe a
Nakunan ng C C T V camera ang isang kakaibang pangyayaring ito sa kalagitnaan ng gabi. Makikita ang isang misteryosong nilalang na palakad-lakad sa madilim na daan at hinahabol ng mga aso sa paligid. Ang nakakagulat ay tila naglalaho ito, na para bang nagkakamuflage. Marami ang nagtataka, ito ba'y simpleng tao na napadaan lang o may kakaibang katangian ang nilalang na ito? Ang pagkakaroon ng hindi malinaw na kuha ng C C T V ang nagdadagdag ng misteryo, kaya't walang kasiguruhan kung ano nga ba talaga ito. Sa video na ito, makikita ang isang misteryosong rebulto na umano'y bigla na lamang gumagalaw ng mag-isa. Marami ang nabigla at kinilabutan sa pangyayaring ito, na animoy may sariling buhay ang rebulto. Ito kaya ay dulot ng paranormal na aktibidad o may iba pang paliwanag sa likod nito? Kayo na bahalang humusga. Isang lalaki ang nakaranas umano ng isang nakakapangilabot na pangyayari habang nilalaro niya ang kanyang mga pusa. Ang isa sa kanyang pusa ay tila nagsasalita na para bang sinasapian ng isang masamang espiritu. Ang kakaibang tunog at mga salitang lumalabas mula sa pusa ay nagdulot ng matinding takot sa lalaki.
We talked about being nice to the kitten, okay?
Die!
He doesn't.
You will die!
Sylvester! Okay, yeah, he's pissed. We should probably go.
Die!
Come on. It's like he's possessed by a demon. I don't know. I'm
Sa video na ito, isang lalaking explorer ang nakakita umano ng isang nakakatakot na nilalang sa isang abandonadong bahay. Ayon sa lalaki, ang nilalang ay may kakaibang itsura at tila may hindi pangkaraniwang galaw. Habang siya'y nag-iikot sa loob ng bahay, napansin niyang tila may sumusunod sa kanya.
Mabuk sini, mabuk.
Ano sa tingin niyo? Kayo na bahalang humusga. Nakakapangilabot naman ang naranasan ng isang lalaking ito sa kanyang camping trip. Sa kanyang pagkagising mula sa kanyang camp, isang dambuhalang oso ang bumungad sa kanya, tila naghahanap ng pagkain. Sa gulat at takot, agad niyang sinara ang kanyang camp. Maya-maya pa, nakita niyang inatake ng oso ang kanyang camp, kaya't dali-dali siyang sumigaw at gumawa ng ingay upang takutin ito. Mabuti na lang at umepekto ang ginawa niya. Dahil kung hindi, baka siya na ang naging pagkain ng oso. Ano kaya ang gagawin mo kung ikaw ang nasa ganitong sitwasyon? Sa video na ito, isang lalaking adventurer ang nakaranas ng nakakatakot na pangyayari sa gitna ng kanyang paglalakbay. Bigla na lamang umano siyang hinabol ng isang misteryosong nilalang na noong unay inakala niyang tao. Ngunit nang masulyapan niya ang itsura nito, siya'y kinilabutan. Dahil sa takot at pagkamangha, agad niyang kinuha ang kanyang kamera upang makuhanan ng video ang kakaibang nilalang na iyon.
Vous allez bien, moi ça par la grâce de Dieu. Je suis comme ça en train d'aller à l'école. Mais je pense que le professeur ne, ne va pas venir aujourd'hui. Donc je retourne à la maison.
Je pars à l'école, c'est bon. Je ne retourne pas.
Ano kaya ang nilalang na ito? May mga nagsasabi na posibleng miyembro ito ng isang kakaibang tribo na naninirahan sa lugar na iyon. Ngunit ang iba naman ay naniniwalang baka isa itong nilalang mula sa ibang dimensyon o may kakaibang kapangyarihan. Ano sa tingin ninyo? May ideya ba kayo kung ano ang kanyang nakita? Comment down below. Napaka-creepy na nilalang naman ang nakasalubong ng mga lalaking ito sa kalagitnaan ng gabi. Kakaiba ang ikinikilos ng nilalang na ito at may nakakatakot na mukha. Tila ba umaatake ito sa kanila? Dahil sa takot at pagkamangha, agad nila itong kinunan ng video.
अस्थिर। उठाउ त एकरा हम अभिये देखा दै छियै। अस्थिर अस्थिर। जय हनुमान ज्ञान गुण सागर। जय हनुमान ज्ञान गुण सागर। जय हो गोविंद बाबा। जय हो गोविंद बाबा। देख जय हो काली। सही में दुइये हेलमेट हम शांत कर देबे सही में। दू हेलमेट लगाबो तो साला बेहोश भ जेबे तू। दू हेलमेट चिन्हलिए ने हमरा? ए साले। हाँ भागो ना हेर। हाँ।
Marami ang nagtataka kung ano ang tunay na motibo ng nilalang na ito. May mga nagsasabi na baka isa itong taong lobo dahil sa kakaiba nitong galaw at anyo. Ano sa tingin nyo? Kayo na bahalang humusga.
जय हो गोविंद बाबा। जय हो गोविंद बाबा।
Sa video na ito, isang lalaki ang nagpunta sa isang liblib na lugar, dala ang kanyang sasakyan at kamera upang mag-explore. Habang iniikot niya ang lugar, nakakita siya ng isang nakakatakot na nilalang na tila nagmamasid sa kanya mula sa dilim.
Menarik nih jalannya. Astagfirullahalazim.
Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Astagfirullahalazim.
Ang presensya ng misteryosong nilalang na ito ay nagdulot ng matinding takot sa kanya, dahilan para mabilis siyang umalis mula sa lugar.
Astagfirullahalazim.
Sa video na ito, isang babae ang nakapansin na may misteryosong nilalang na sumisilip-silip sa kanilang bahay sa kalagitnaan ng gabi. Ayon sa kanya, nakita na niya ito noong nakaraang gabi habang sila'y natutulog, ngunit hindi niya ito nakuhanan ng video. Sa pagkakataong ito, bumalik ang nilalang na may nakakapangilabot na presensya at nanlilisik na mga mata na para bang may masamang binabalak.
It's back. It keeps peeking in here on me. Oh my goodness gracious, what the hell? <laughs> Ain't nobody in the other room. Look at this. Oh my gosh. Oh, I got, oh, my pistol's in the other room. I can't do it. What in the hell is that? Oh my gosh. It keeps, hello? What do you need? I don't even know who you are. This house is haunted. There's something in the other room. Look at that. What is that? Uh-uh.
He's peekaboo.
Uh-uh. Oh, hell no. What the hell is that? What in the hell?
Sa huling video na ito, makikita ang isang sasakyan na dumadaan sa isang liblib na lugar sa gitna ng dilim. Ngunit sa hindi inaasahang pangyayari, nakasalubong nila ang isang kakaibang nilalang sa daan.
What is that?
Ang nilalang na ito ay may kakaibang paraan ng paglalakad na agad naging dahilan para magduda ang nagmamaneho kung ito ba'y isang tao o may ibang uri ng nilalang. Sa simula, inisip ng nagmamaneho na baka isa itong tao na nagnanais manakot. Ngunit habang tumatagal, nakaramdam siya ng kakaibang pakiramdam na hindi niya maipaliwanag.
What the dog doing?
Ano sa tingin niyo? Totoo kaya ito? Kayo na bahalang humusga.
At iyan ang sampung nakakatakot na video para sa araw na ito. Ano sa tingin nyo sa mga video? Paranormal ba talaga ang mga ito o may iba pang paliwanag?
Astagfirullahalazim.
I-comment nyo sa ibaba ang inyong mga opinyon at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang nakakatakot na content. Maraming salamat sa panonood. Magkita-kita tayo sa susunod na video.
Sila!